Palam Ayan guys, nagpalambot tayo ng baboy para sahog sa ating pansit. At saka ito yung ating partner guys. Pritong galunggong. Ayan, magluluto tayo ngayon ng pakbit guys na may bagoong galunggong. Nabaliktad ko na guys. Partner yan sa ating pakbit. Saka ito yung ating pinakuluan. Ayan. Pumunti na yung sabaw guys. Tuyo na ang ating pinakuluang baboy guys. Yan, tumatalsik. Ngayon guys, lagyan natin siya ng mantika. Yan, mantika guys. Kunti lang yung baboy natin nabili guys. Kasi mahal ang baboy. Yan. Papulahin natin to guys. Saka natin ilagay yung bawang sa sibuyas, kamatis. Ang ating pork guys. Ngayon guys, ilagay na natin ang ating bawang, sibuyas, kamatis. Yan, tumatalsik na guys. Para sa ating pakbit. Yan, gisahin lang natin mabuti yan guys. Lalagyan natin ng bagoong yan guys. Bagoong alamang. Gisa na natin mabuti ang ating ingredients. Nilagay naman natin ang bagoong alamang para masarap ang ating pakbit. Ayan. Saka natin unang ilagay yung sitaw guys sa kalabasa. Ayan. Guys, ngayon ilagay na natin ang ating kalabasa at saka sitaw. Ayan ang ating kalabasa at saka sitaw guys. Ayan. Haluin na natin yan guys. Yan ang ating ulam. Partner nito guys, galunggong.
Ayan guys, masarap yan guys. Tapos lagyan natin siya ng tubig guys, sarap. Ayan. Lagyan na natin tubig yan guys. Gisa na natin. Lagyan na natin konting tubig guys. Ayan. Dagdagan natin konti guys kasi meron pa tayong okra, ampalaya, at saka talong. Unahin lang muna natin to guys kasi matigas pa ito. Ayan na siya guys. Ang ating pakbit. Ayan. Hayaan lang muna natin lumambot to guys. Oh. Guys, medyo lumambot na ang ating sitaw at kalabasa guys. Ngayon ilagay na natin ang okra. Ayan, okra. Yan ang ating okra guys. Okra. Ayan. Masarap ito guys. Healthy gulay guys. Ayan. Ang isunod natin yan guys ay ang ampalaya. Ayan guys, oh. Ayan, pakuluan lang natin ng one minute yung ating okra guys. Saka isunod natin yung ampalaya. Masarap kasi guys, medyo masabaw. Ayan. Ating ilagay guys ang ampalaya. Ayan, ampalaya guys. Yan, masarap yan guys.
Ayan. Saka isunod natin yung talong guys. Yan ang ating okra. Yan lang yung ating ano guys. Saka talong. Hindi ko na nilagyan ng kangkong guys. Ayan. Masarap yan guys. Yum, yum, yum. Isunod naman natin ilagay ang talong. Talong. Isa lang, isang talong lang to guys. Yan, isang talong lang yan guys. Hiniwa-hiwa ko lang. Yan guys. Masarap yan guys. Pakbit. At saka partner sa ating galunggong. Ayan po. Konting kulo na lang yan guys. Dali na lang natin maluto yung talong. Yan, tikman natin guys. Kukuha tayo ng kutsara. Yan, tikman natin. Mm, masarap na guys. Mm, sarap. Hintay lang natin maluto yung ating talong guys. Ready to serve na po yan guys. Pag maluto yan. Ating kanin guys. Yan. Pares yan sa ating ulam na galunggong at saka pakbit. Ayan. Malapit nang maluto yan guys. Takpan na natin yan. Ating galunggong guys. Partner sa ating pakbit. Ayan ang ating pakbit guys. So thank you for watching. Arat na. Ayan. Yum, yum, yum.